Mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, makakapag-adventure naman tayo. Matagal tayong walang laot. Malakas, medyo nakalma pala ngayon. Sasamantalahin namin at mayroon naman daw bagyong par- parating. Yun mga kasyokoy, kalmada dito sa looban. Pero dyan sa labasan, medyo malakas-lakas pang alon. Pupuntahan natin yung dating pinupuntahan natin. Yung pinagkukuha natin ng kulambutan, baka mayroon pa. Susubukin natin kung malinaw pa man. Yun mga kasyokoy, abang-abang lang. At ito mga kasyokoy, unang tagpo natin. Manakita ko isda dito sa may butas. Bibiya or lipstickan kung tawagin. Masarap itong pang-ihaw. Ayun, sapul. Mataba ito pag iniihaw. Mas masarap ito sa surahan. Ayan, napakalaki. Ganyan ang pinakang malaki niyan. Hindi na lalaki. Sana makakulambutan tayo sa may parting unahan. Ayun, sala, dinaplisan. Sayang. At ito, balatan. Pasuot na. Pwede na. Babayaran na ito ng mga one fifty or two hundred. Ganda lang alawin natin para yung mga katago makita. Aron, talagbago. Uy, mailap. Uy, nandun na. Sapul ka. Ayun, sala. Mabilis, andun na naman. Uy, talagang nakasuot na, sayang. Sana makatagpo tayo ng kulambutan dyan. Ito, yun, talagbago. Walang kasama. Kulambutan. Yun, manok. Ay, hamal yan, manok. Nakarating pa dito yung manok ni Bicol. Pahamak man yung manok na ni Bicol. Nagpapasaway. Siguro nakawala sa kanya yun. Pag nakita ko yan, papanain ko yan, gigitikin ko yan. At ito, Orenes, yun. Uy, andun pa. Talaga.
Sana makakulambutan tayo para magagandang dilinsya. Yun! Dinaplisan pa. At hanap na lang ulit tayo. Ito. Nasa butas, pinakang ilalim. Kanuping. Sipatin kong mabuti. Yun! Sapul! Ayun, hindi siya nakagalaw. Tinamaan sa may parting buntot, tapos sa may parting ulo. Yun, oh, hindi nakakagalaw. Ubos na yata ang kulambutan dito sa bahurang ito. At ito, kanuping uli. Yun, sapul. Gitik. Kasa at mayroon pa. May nakikita akong samaral. Nasa may sayap, sa may ilalim. Yun, nandun. Ayun, sapul. Yun, hanap ulit tayo ito, halatan. Ay, masarap sa bawan. Yun, sapul. Uy, nakatanggal pa, sayang. At ito, oops. Mabudlawan dito sa bahurang ito. Sapul ka. Yun, sapul. Kwartan linaw din dito. Mas maganda kung kulambutan sana. Magaraganda ang presyo. Yun, kulambutan nga. Pero mailap. Nag-iiba-iba ang kulay niya. Hindi napadikit. Mabilis. Ayan, sapul ka na. Ayun, sapul. Yun, at nakuha natin. Big na ito. Yun, nakaisang kulambutan na tayo. Sana tuloy-tuloy na ang kulambutan natin dyan. Para magaraganda ang pambigas natin. Hanap ulit tayo. Oops. Surahan. Yun, sapul. Siyete yung arlaking surahan. Orinis kung tawagin. Tapasan, maraming tawag dito. Balatan, kupapa. Ito, kanuping. Ayun, sapul. Nasintro yung mata niya. At dandahan lang ang langoy natin. Ito, budlawan. Ayun, sapul. Ang kagandahan at magandang klase na natagpuan natin. Mga pangbinta.
At ito naman, oh! Kulambutan na naman. Mga big ang kulambutan. Medyo maliliit pa pero big na ito. Sapul ka ngayon. Ayon, gitik! Namuti yung ulo. Nasamaan ng tama. Nasaan pa kaya mga kasamaan nito? Yun, at hanap ulit tayo. Kulambutan. Ito, talagbago. Sapul ka. Ayon, gitik! Nasintro. At ito naman, talagbago uli. Nakasandal. Sapul ka. Ayon, gitik! Yan sana, ganyan sana mga tama. Hindi nakakagalaw. At ito, budlawan. Ganito to lang ang budlawan na ito. Hindi ito na, ano, sige lang ang langoy nito. Yun, gitik. Kulambutan naman. Pakita na kayo. Yun, budlawan uli. Uy, mailap. Uy, yun, sapul. Hindi ka makakatakas dyan, may sima yung pana ko. Asan pa mga kasamahan mo? Pwede ka na, pambinta. Dagdag kita ka pa. At ito, budlawan uli. Asa pinakang ilalim. Ayun, sala. Tinawanan pa ako. Pasisiguruhin ko na ito. Ayun, sapul. Di ka na makakatawa ngayon. Ge, pakita na kay mga budlawan. Talagbago. Kahit walang kulambutan, pwede na yan. Ito, budlawan uli. Bawi na tayo sa puhunan. May paparti na tayo nito. Yun, sapul. Kala niya siguro di ko mapapansin. Sumuot sa butas. At ito, hanap ulit tayo. Budlawan uli. Yun, gitik. Mabudlawan talaga dito sa bahurang ito. Ito, budlawan na naman. Halos sunod-sunod na yung budlawan natin. Sapul ka, parang hindi ko nakikita yung dulo ng pana. Yun, sapul. Buti na lang at tinamaan.
Ayos, kwartang linaw na ito. Thank you, Lord. Ito, suga. Yun, sapul. Pang-ulam. At ito pa, meron pang isa. Sapul ka, mailap. Yun, bumalik. Ayun, sapul. Ayos. At ito naman, budlawan. Yun, tinamaan din. At ito, hanap ulit tayo. Uy! May, may papanay si Bicol na kulambutan. Ayun, gitik. Yan sana, ganyan sana mga tama. Gitik na gitik, hindi nakakagalaw. Ang ganda ng tama niya. Nagkasumpungan kami ni Bicol, may pinana. At ito, budlawan man. Yun, sapul. Yun, malapit na ako sa manok ni Bicol. Pag nakita kita, gitik ka sa akin. At ito, mayroon pang isang budlawan. Yun, sapul, gitik. Kulambutan na naman. Pakita na. Ito, samaral. Nasa pinakang ilalim. Ayun, sapul. Napakalapad na nitong samaral na ito. Kwartang linaw na ito. Magandang klase na yung natagpuan natin. Ayan, malakas. Sana makasamaral pa tayo sa parteng unahan. Malalapad ang samaral. Mga bagong sampa ito. Palibasa ng mga nakaraang araw, naglakas kaya nagsampa ang isda. At ito, budlawan maliit. Ito, malaki-laki. Sapul ka. Ayon, sapul. Yan mga kasyokoy, aahon na rin tayo at medyo matagal-tagal na yung dive natin.
Ayos yung unang baltaw natin. Nakakulambutan. Lahat kami nakakulambutan. Oh. Kwartang linaw na ito. Pa. Yun, madive po tayo isang dive. Mahanap tayo ibang bahura dyan.